Tara, umpisa na natin ang bakbakan. No? Ah, rough road pa rin. Tama ba dito, no? Hindi, iba yan. Dito yun. Oo. <laughs> Ayan, oh. Lusong. <laughs> Ayan, oh, tinan mo yung tulay, oh. Oh. Ayan, oh. Ay, hindi pa rin gawa, mahal. Tignan mo, oh. Ayan, oh. Hindi pa rin siya, ano, sementado.
Ba yun?
Ito yun, di ba natatandaan mo yun? Ayan, oh, yung paakyat dun, oh. Ah, hindi pa rin siya sinisementado, no?
Dinaanan natin semento.
Wala, ayan, dyan, oh, yung paakyat na yun, oh. Tingnan mo yung tsura, oh. <laughs> Oh. Ang ganda rin dito, tingnan mo, oh. Ay, tingnan mo, magubat pa yung tulay na yan, oh. Ayan, oh. Pwede kang bumaba dyan sa tulay. Hindi pa rin talaga siya. Ito yun, dito tayo nag... Ayan, oh, tara, dali. Baba muna tayo. Pahipahinga. Oh, ayan, oh. Ang hangin, oh. Ang sarap. Tingnan mo yung forest, oh. Forest, eh. Look at the forest. Ayun, meron doon daanan.
Ayan, ang linis ng tubig.
Ayan, look at the, ano, look at the surroundings.
Ang linis ng tubig na.
Ito, dito, tingnan mo to. Ito, pwede kang bumaba. Ayan, oh.
Kaya naulan, tara na. Baka abutan tayo ng pag-ulan, madulas ang daan.
Tara.
Walang daanan dyan sa kabila. Maambon.
Sabi nga tayo kanina, hindi dito. Nakabuhos ka.
Ayan oh, tingnan mo oh.
Dito mo.
Hindi pa rin siya, ano, hindi pa rin siya, mahal dito, dito. Ayan oh, tamo, hindi pa rin siya, ano. Ang tagal na nito, hindi pa rin nila sinisimento, ano. Oh, paano, ayan, diskarte dyan, dito ka sa puti dadaan. Eh kung ganito yung, huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw. Umurong ka dito sa paharap sa akin. Eh kung ganito ang kalsada, mas masahol pa sa norte to. Kasi di pa rin siya nagagawa oh. Parang tingin ko kapag ka maputik dito, hindi possible na daanan kapag ka yung basa yung,
Madulas.
kapag ka basa yung ano, parang lalo pa nang nag-worse ng konti eh. Nung dating pumunta tayo rito, medyo may konting patag na. Ano, parang racetrack ng ano. Alam mo yung motocross. Motocross. Babala, mag-ingat, lubhang matarik. <laughs> Yan. Use low gear. Eto na. This is it. Eto na yung sinasabing matarik talaga. Ayan, no. Ayan. Ayoko magsegunda, hindi na tayo magsegunda. Mag-stay tayo ng primera, pero hindi natin bibirahin. Ha? Mas matarik to. Mas matarik to. Ayan, oh. Putragis na yan. Ha?
Tayo
Ha?
hindi tayo
Naramdaman mo yon?
taas, oo.
Hindi, ngayon naramdaman mo kung anong muntik mangyari sa atin. Nakita mo?
Woo! Woo! Oh, di ba? Ayan pa oh. Hindi ko kasi masyadong ginalit kanina, mahal. Kaya inabot tayo doon ng ganun. Ha? Hindi ko pati kasi ginalit talaga sa nang gusto, tinan mo, inalalayan ko lang. Pero kapag ka talagang nandun na tayo sa norte, meron tayong ganun, talagang pipuwersahin na natin. Kaya dito ayoko muna pumuwersa kasi hindi naman talaga ito yung ano natin eh. Hindi ito yung magiging ano natin, nagpa-practice lang tayo. Practice pa eh, no? Wow! Tulakinesis! Wala, hindi possible na ano, hindi possible na akyatin mo nang nakapadyak yun. <coughs> Hindi possible. Woo! Ayun, tignan niyo yung nangyari. Umulan lang sandali, nagka-fog na rito. So, para ka talagang nasa mountain province, di ba?
So, literal na pag.
Oo, ayan.
Pag ba yan?
Oo.
Ba't ganun? Grabe oh.
Ayun, tignan mo dun sa may dinaanan natin. Tignan mo.
Grabe, umulan lang na saglit eh, no?
Oo.
Wala na makita eh.
Wala na nga eh. Para nga tayo nasa Baguio.
Oo.
<laughs> Ang galing.
Ayan, wala na oh. Gumagano na yung pag oh.
Ayan o, ayan o. Nakikita namin ayan o.
Ayan, umaalis na yung pag oh.
Sa kalsada. Ayan, nawawala na. Ayan. Kanina kasi hindi ko kita yun eh.
Ayan, umaalis na siya, gumagano na.
Pakis nga. <laughs> Tara na.
<laughs> Raulo to. Paisipan eh, no?
Ay, chicken.
Ay, chicken joy! Baka Jollibee labas na.
O, tingnan mo, ginawa.
Ayan, umakyat na sa ulap ng
Ah, ito, maganda dito. Ito yung, ayan, tinan mo, oh, para siyang, ito, dito, ayan.
Ayun, oh, unti-unti umaalis, oh. Ayan, oh, golf course.
Aha. Ah, tingnan niyo yung pag, oh, parang,
Ayan, oh, unti-unti. Ah, ang ganda, oh.
ah, dali, baba ka dyan.
Wow, ang ganda, oh. Ay, dali, tignan mo, para siyang usok, oh. Pero pag yan, oh, unti-unti siya. Pakita mo, dali.
Oh, ayan, oh. Unti-unti na siyang nawawala, ayan.
Ayan, oh, unti-unti siyang umaakyat na sa ulap, oh, yung pag na yun.
Para siyang, oh, di ba? Para siyang may nagluto doon na,
Oh, pero ano yan, hamog yan, hindi yan usok. Literal na fog yan.
ayun, doon kami galing. Ayun yung Mount, ay hindi, ano ba yan?
Kanina, natakpan pala to ng fog, ano, nung umulan lang saglit.
Oh, saglit lang yung ulan, tapos biglang umaraw.
Fog nga ba yan? Baka mamaya galing yan sa bulkan.
Hindi ah. Layo-layo ng bulkan dito eh.
Ganda ng golf course, mahal. O, tinan mo, may design pa yung damo. Diamond. Ganda ron, oh. Ang laki ng area na to na maganda. Ano yan, eh, parang village yan, mahal. Yan, oh. Yung paligid na yan, oh, parang village.
Ayan oh, bye-bye pag. See you next time.
Ayan, parang village yan. Ayan, mula doon, oh.
Oh, yun oh, tinan mo, naglinaw na oh. So ayan mga kabenzoe TV. Andito na tayo ngayon sa Tagaytay. Ngayon, papunta pa kami ng Muntinlupa. Kaya lang kami nagpunta rito, kaya kami dumaan dito para mag road test. Kasi dito parang medyo, oo, may talagang may matatarik na lugar dito. So bago kami tumakbo ng norte, gusto namin masubukan kung ano talaga yung magiging ano namin, magiging point of view namin. Tama ba yun? English, English eh. Yun ang inano namin para makita namin kung ano yung magiging performance naman. Mukhang okay naman. Mukhang tingin ko ready na. Hindi lang ako masyadong pumuwersa kasi hindi pa naman talaga ito yung tunay na destinasyon natin. So doon tayo magkakaubusan pagka nandun na tayo sa parting norte. So yun na lang. Papunta pa kami ng Muntinlupa ngayon. So maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang tong video na to. Siyempre, huwag nyo na lang kalimutan mag-comment, mag-like, at mag-subscribe na rin kayo. Tapos, pwede nyo rin sigurong i-hit yung notification bell para updated kayo dun sa mga video namin na ina-upload. Tsaka, siyempre, pa-like na rin, tsaka pa-follow na rin po yung Evelyn Ripalda, yung Facebook na ano, tsaka yung FB page ng Benzoe TV. So, maraming salamat sa inyo. So, bye-bye! See you next vlog. See you on Norte na. Thank you very much.